Hoy! Ano yun? Ang bastos mo naman!
Wala naman bastos din eh.
Pinapakis mo sa akin yung singit mo!
Ano singit? Hindi singit yun. Okay, last na to, last na. Oh, ano yun?
Ang bas... Ang bastos mo! Ba't pinapakis mo sa akin yung tumbong mo?
Oh, tumbong, hindi tumbong yun. Ka na ba?
Ready na!
Game ka na ba?
Game na!
Lahat ng ipapakis ko sa'yo, dapat mahulaan mo.
Oo, basta walang bastos ha!
Walang bastusan to. Time out muna tayo dun.
Oh, sige, sabi mo yan ha!
Kapag nahulaan mo yung papakis ko sa'yo, meron kang premyo.
May premyo ako?
Oo, meron kang tatlong box ng Robust.
Tatlong box ng Robust?
Oo.
Tsaka?
Tsaka, gabi-gabi, aanuin kita.
Aano, aanuin?
Lalambingin.
Mm, sige, gusto ko yan.
O sige, ready ka na ba?
Ready na?
Game, game. O ito ah, unang kiss, dapat mahulaan mo ah.
Oo.
O game, game. Nguso, nguso. O game, game ah. Dito, dito, harap mo dito. Yan, harap mo dyan ah.
Walang bastos yan ha?
Walang bastos to. Ito na, ito na, ito na. Sige na.
Ano ba? Nangangawit na yung nguso ko. Bilisan mo.
O ito na, sige na, ito na, ito na, ito na. Ito na. Oh, ano yun?
Hoy! Ano yun? Ano yun? Ang bastos mo naman? Sabi,
Ano? Walang bastos doon.
sabi mo, walang bastusan. Ba't ganyan?
Hindi na, grabe ka naman. Anong bastos dun? Wala naman bastos dun eh.
Pinapakis mo sa akin yung singit mo.
Ano singit? Hindi singit yun.
Ang as...
Grabe ka naman sa akin.
Ang asim naman yung singit mo.
Wow, coming from you ha.
Hoy! Mabango yung singit ko!
Oh, isa pa, isa pa. Ito, round two ha. Kailangan maulan, hindi mo naulaan yung una. Ha?
Nauna ko yung una, singit mo yun eh.
Hindi singit.
Maasim tsaka basa-basa eh.
Leeg ko yun, leeg ko yun.
Leeg mo ba yun?
Grabe ka naman.
Bakit ang asim?
Kung asim. Oh, ito na, part.
Magkaamoy na pala yung singit ngayon tsaka leeg.
Round two na, round two na.
Oh, round two.
Akala mo. Sige, ito ha. Yan. Ayun.
Hoy!
Oh, ano? Ano, wala mo? Ano?
Ano yun?
Ano yun?
Bakit pinapakis mo sa akin yung bulbul mo?
Oh, anong bulbul? Hindi bulbul yun. Anong, ito naman.
Ang bastos mo naman.
Grabe ka naman sa akin. Hindi naman kasi bulbul yun eh.
Ang lago! Diyos ko naman, nagtitrim ka ba? Ginugupit mo ba yan? Masyadong makapal.
Ayusin mo naman. Grabe ka naman. Pero hindi naman bulbul yun. Grabe ka naman sa akin, no?
Grabe ka! Nagpa sabi mo walang bastos, pinapakis mo sa akin yung bulbul mo.
Bastos, hindi bastos yun na. Hindi bulbul yun.
Ano yan? Ano yan? Kadiri itong tao na to. Kadiri ka, oy. Mag-trim ka nga. Nipisan mo yan.
Datulaan mo. Hindi maulaan. Buhok ko yun. Buhok ko yun.
Buhok mo yan.
Oo. O, sige.
Bakit ganon? Bakit? Hugis ano?
Ano gusto no?
Hugis... Hugis bulbul.
Uy, hindi bulbul yun ah. Buhok ko yun.
Kadiri ka, kadiri ah.
Ito naman, grabe ka naman sa akin, no? Sige, ito, last na to ah. Wala, maulaan mo to.
Bilisan mo naman, nangangawit na yung nguso ko.
Sige, last na to, last na.
Oh, ano yun?
Ang bas... Ang bastos mo!
Ano bastos doon?
Sabi mo walang bastusan! Walang bastusan sabi mo!
Bakit di lang bastos yun eh?
Oh, ba't pinapakis mo sa akin yung tumbong mo?
Ah, tumbong, hindi tumbong yun.
Ba't ganun yung amoy?
Grabe ka naman sa akin, no?
Pinapakis mo sa akin yung puwet mo, sabi mo walang bastusan.
Ito, grabe ka naman makabastos. Hindi naman bastos yung ginagawa ko sa'yo.
Pina pinakis mo sa akin yung puwet mo.
Hindi pa yun.
Ba't ganun yung amoy? Amoy tumbong.
Labi ko yun, hindi yun ano. Ito naman.
Mag-toothbrush ka kasi. Hindi ka kasi nagto-toothbrush eh. Kaya kala, labi mo yun, sigurado ka?
Oh, grabe ka naman. Grabe ka naman, wala kang premyo. Bahala ka dyan.